Sa edad nga trese anyos, makapila na siya ka beses nga nagbiyahe sa abroad para lang maghampang sang football. Ginagawa na siya gani sang pila ka mga football club sa pungsod. Aton kilalahon ang football wonder boy nga taga Banwa sang Pontevedra sa sining episode sang Bida sang Liga. Sa edad nga trese anyos, nakapa-Europe na si John Zian Inario. Isa ka oportunidad nga sadto anay, iya lang ginahandom sumugod nahiligan niya ang maghampang sang football.
Sa bata ko, ginhambalan ko ni Papa nga mahampang ko football. Ay, so una siya gampang man sa akong football.
Si Papa mo gali do nagano simo, do naghatag interest sa player.
Yes.
Sinong idol mo? Aw? Sinong idol mo?
Messi.
Halin sa Sweden kag Denmark nga football tournament, nangin kabahin man siya sang Dolphins Football Club kag Brazilian Jericho Football Academy nga nagrepresent sang Negros Occidental sa La Liga International Football Tournament sa Thailand sa nagligad nga tuig.
Nakatravel ka na gali Thailand, ah, din pa Denmark, Singapore, uh, Sweden.
Singapore. Sweden.
Anong feeling?
Sadya.
Mm, pero kamusta ang competition dito?
Ano ang ano sila mga daw tig-ab lang.
Kag kung sarangan mo, naka-goal ka sa ila, kapila ka beses.
Pagdasig. Tamo.
Hmm. Anong feeling kung maka-goal kaya dito sa abroad? Lain, lain gid ang feeling.
Lain kay daw daw ano lang daw nami sa feeling sa feeling kung makagol.
Istorya sang tiya ni Zian nga among masami nagadulong kag sugat sa iya sa football pitch. Makapila niya na ka beses nga nakitaan ang pagtumba kag pagligid sang hinablos sa training kag sa mga hampang. Pero wala nagaisol sa mga pagtilaw si Zian tungod sa dedikasyon nga mangin the best player sa pitch.
Iya nga dreams ginadaan makadto sa <laughs> Barcelona. Ay oo, kay daw amo ginabalang buti padayon ka lang to eh. Padayon lang kabay ma-achieve lang niya nga oo, nga kung amo man na tinutuyo siya.
Medyo budlay kung first time mo pero kung master mo na te, okay na.
Kapila ka man guro nakaagi na balintong, no?
Da, yes.
<laughs> Kada game mo, anong ginasulod mo sa pinsan mo pero?
Mm, daw play with heart lang.
Ang pagpursige ni Zian sa nahiligan nga hampang ang nagresulta sa mga kadalagan. Makapila naman ka beses siya nga napili bilang most valuable player kag best midfielder sa mga kompetisyon sa pungsod. Bisan sa academics, consistent nga with honors si Zian nga karon padayon nga nag-eskwela sa Calvary Baptist Academy sa Banwa sang Pontevedra.
Okay lang man na yung passion niya sa football kay Dukiri man bala sa tapos nami man niya academics sa school.
Mm. Mm.
Dala man sa sa honor roll. Ta okay lang.
Honor student siya ba, le?
Oo, honor student.
Si Zian ang isa lang sa mga student athlete nga karon kabahin sa scholarship program sang Dolphins F C kag Brazilian Jericho Football Academy.
Mm.
Thankful man kami bala nga nakasulod sa sa Dolphins to man sa iya coaches nga si D R Pendel.
Sa lamaharon niya nga edad, madamo na sa mga football clubs bisan sa Luzon ang interesado sa iya.
Ay, proud gid na, sir. <laughs> Super proud.
Mm.
Alin sang kinder siya. Una, gid namon nila nga ano nga team, nga club, ang Pontevedra Football Club sa may Pontevedra mula sa Tapos after lawig man da sa do pila man ka years dai.
Mm. Okay. Mm. Tapos?
Lawig tapos amo na dayon may nag-offer sa iya nga sa makadto sa M F C.
Mm.
Amo na dito scholar man na to sila.
Okay. Ano pa gid?
Dito sila ka school grade five transferred.
Sa Makati.
Oo.
Para kay sino ka ba?
Para sa pamilya.
Anong gusto mo sa ulihi? Anong dream mo?
Professional football player. Hindi, gusto ko i, ano, ang Philippines. I, ano, eighty percent.
Madamo pa sa mga lugar, mga football pitch nga luyag ni Zian nga mahampangan. Pero ang mangin the best nga booter kag maghatag sang kadalag-an para sa national team ang iya ginahandom para sa pamilya kag sa mga nagasuporta sa iya nga hampang.
Time out kita anay sa mga issue kag problema. Kag saksihan nato ang mga highlights kag maaksyon nga mga pahampang, pati na mga istorya sa mga paghimakas kag kadalag-an sang aton nga mga lokal nga atleta kag mga legends sa sports. Diri lang kundi all out ang aton mga bida sang liga.